2 araw bago ang Kapaskuhan, pumanaw na ang PBA legend na si Samboy 'The Skywalker' Lim sa edad na 61. Balikan natin ang kanyang maalamat na karera sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Namayapa na ang PBA legend na si Avelino Samboy Lim. Ito ang inanunsyo ng pamilya ni Lim sa pamamagitan ng sarili niyang Facebook account nitong Sabado ng gabi, December 23, 2023. 61 taong gulang si Lim sa oras ng kanyang pagpanaw. Sa naturang post, mapag-aalamang mapayapa ang pagpanaw ng San Miguel Beermen icon dahil kapiling niya ang kanyang pamilya sa mga huli niyang sandali. Nanghihingi rin ng mga panalangin ang pamilya ni Lim mula sa mga taong nakasama at sumuporta sa makulay na karera ng tinaguriang The Skywalker ng PBA. Noong 2014, matatandaang isinugod sa ospital si Lim matapos niyang makaranas ng cardiac arrest. Isa si Lim sa mga pinakakilalang basketbolista sa bansa noong dekada 90. Sa kabuuan ng kanyang karera, 9 na titulo ang napanalunan sa PBA. Kinoronahan din siya bilang Most Valuable Player noong taong 1990. Kabilang din si Lim sa 25 Greatest Players ng PBA at pumasok sa PBA Hall of Fame bilang bahagi ng Class of 2009. Ilang ulit din siyang napabahagi sa Philippine Men's National Basketball Team noong 80s at 90s. Rafael Bandayrel para sa Bayan.